You'll never know the things we know.
Pinakakinakatakutang militar ng India. Alam mo ba, kapatid, na ang India ay may mga grupo ng mga militar kung saan ito ang pinakamatinik sa lahat ng digmaan at kinaiilagan ng ilang mga bansa? Ito ay grupo ng mga militar kung saan dumaan sa isang napakahirap na training para maabot ang ganitong klaseng galing sa pakikipaglaban. Pero bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na, nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. Marcos, hindi ito presidente ng Pilipinas, kundi ito ang tawag sa pinakamatinik na marine sa India. Unang naisip ang Marcos noong 1985, ito ay ang Marine Commando Force ng India at noong 1987, tuluyang nabuo ang grupo na ito. Ito ang espesyal na puwersa ng Indian Navy at ang mga miyembro nito ay nagtraining pa sa US Navy SEAL at British Special Force. Sa mga unang buwan na mabuo ang Marcos, sinabak agad ito sa gera sa Sri Lanka laban sa Liberation Tigers of Tamil Eelam o LTTE noong July 1987 at grabe ang ipinakita ng grupo na ito. At dahil sa husay nila sa pakikipaglaban, taong 1990, maraming lihim na operasyon ang ginawa ang Marcos tulad na lang ng Operation Tasha 1991 laban sa LTTE at Operation Zadabort noon namang 1992. 1993 naman, pinigilan ng Marcos ang pagpuslit ng mga armas mula sa Somalia. 1999, sumali ito sa isang gera. Ito ay ang Kargil War. 1995, nang permanenteng ipinadala ang Marcos sa isang operasyon para ubusin ang mga militanteng grupo sa Jammu at Kashmir. At noong 2008, sumali din ang Marcos sa pag-atake sa Mumbai. Kasama nila dito ang National Security Guards. Isa ang Marcos sa pinakamatinik na sundalo ng India at kapag nagkaroon ng sigalot sa kanilang bansa, maaaring lumabas ang mga ito at ipagtanggol ang kanilang bayan. Hindi masyadong kilala ang grupong Marcos dahil ang mga ito ay kinukuha lamang kapag gipit na gipit na. Para Special Force. Ang Paratrooper Special Force o SF ay ang espesyal na puwersa ng Indian Army. Itinatag ito noong June 1966 pagkatapos ng Indo-Pakistani War. Ang commando unit na ito ay tinatawag din bilang Meghdut Force. Ito ay sumali na rin sa digmaan tulad noong 1965. Ang unit na ito ay lumaki ng sobra at umabot sa dalawang batalyon. Ito ay ang 9 Para at 10 Para.
Ang unang misyon ng combat unit na ito ay isinagawa noong 1971. Ito ay ang Indo-Pakistani War kung saan ang PARA ang nanguna sa misyon na ito. 1988, ang PARA din ang nanguna sa operation na tinatawag na Operation Cactus upang ibalik ang demokrasya sa Maldives at pigilan ang kudeta laban sa pangulo nito na si Maumoon Abdul Gayoom. At sa huling bahagi naman ng 1980s, ang PARA SF ay pinadala din sa Sri Lanka kung saan sila ang nanguna sa helicopter-borne assault at security operations. 1990s, ang PARA ay muling ipinadala sa Kashmir upang kalabanin ang mga terorismo. 1999 naman, naganap ang isang Operation Raid Ambush. Sumali din ang mga ito sa Operation Kukri sa Sierra Leone upang iligtas ang 223 na mga sundalo. At alam mo kung sino ang nagpadala sa PARA sa lugar ng Sierra? Ang UN o United Nations, dahil malaki ang tiwala nila sa grupo na ito na magtatagumpay sila sa laban. 2015 to 2016, ipinadala din ang US sa Myanmar dahil sa nagaganap na sigalot. Ganyan kalupit ang Special Force ng India. Garud Commando Force. Ang Garud Commando Force ay ang espesyal na puwersa ng Indian Air Force o IAF. Ang kanilang mga tungkulin ay ang counter-terrorism, pagligtas ng mga bihag, pagbibigay ng seguridad at pagbabantay sa himpapawid. Itinatag ang unit na ito noong February 6, 2004. Bago ka pumasok sa Garud Commando Force, kailangan mo munang sumabak sa 52 weeks basic training bago tuluyang sumabak sa Special Operation Training, Basic Airborne Training at iba pang pamamaraan na magagamit sa digmaan. Ang ginagawa ng mga Garud ay direct action, special reconnaissance, pagliligtas sa mga piloto, pagtatag ng airbase, pagbibigay ng air traffic control sa mga airbase, pagsira ng iba't ibang mga assets ng kaaway tulad ng radar, pagsusuri sa mga airstrike na ginagawa ng India, pigilan ang pagpasok ng missile sa bansa at itaboy ang panganib. Isa ang Garud Commando Special Force sa pinakamahigpit sa pagbabantay sa seguridad ng himpapawid at hindi basta-basta ang mga ito dahil bukod sa pagbabantay ay napakatinik din ito pagdating sa digmaan. Ang tatlong grupo na ipinakita ko ay ang pinakamatinik sa lahat ng puwersa ng India. Bukod sa mga elite force ng India, narito din ang pinakakinakatakutang armas ng India. Ito, panoorin mo.
Mga kinakatakutang armas ng India na ikakagulat ng mundo. Ang India ay ang isa sa pinakamabilis umusbong na militaryo sa mundo, kung saan sa pagdaan ng mga panahon, ang mga kagamitan nila sa pandigma ay mas lalong naging advance, kasama na ang Regional Air Force at tactical capabilities. At ito ang pinakamalulupit na armas na pinoses ng Indian Army, Navy at Air Force. Pinaka MBLRS. Ang Pinaka MBLRS ay isang multiple barrel rocket launch system at ito ay ginawa ng India Defense Research and Development Organization or DRDO. Para ito sa mga Indian Army Combat at ito ay nasubukan na noong 1999 sa Kargil conflict at talagang nakakatakot ang armas na ito. Ang Pinaka ay kayang magpaputok ng 12 missiles at rocket sa loob lamang ng 44 seconds at napakabilis ng reload time nito na may 4 minutes. Ang ganitong klaseng armas ay pambihira sa isang digmaan at marami ang mga bansang ilag kapag nakakarinig ng Pinaka MBLRS. T-90S Bhishma. Ito naman, kapatid, ay ang ikatlong henerasyon ng Russian main battle tank na sa ngayon ay nasa India at sila na ang gumagamit nito. Ang tangke na ito ay may advanced jamming system, laser warning receiver at day-night sight. Ang T-90S ay may accurate firing range na 5,000 to 8,000 meters kapag umaga, samantalang kapag gabi naman ay 3,300 meters lamang. Meron itong 7.62 Coaxial MG, 12.7 mm anti-aircraft HMG at ATGMS at kayang magsakay ng tatlong crew, may bigat na 46.5 tons, may 1,000 horsepower at may top speed na 60 km per hour at isa rin itong armored tank. Kaya din itong tumawid sa mga ilog at ang tangke na ito ay sadyang napakalakas. INS Vikramaditya. Ito ang pinakamahal na aircraft carrier na meron ng Indian Navy. Ang 40,000 tons na Sea Monster na ito ay kayang magdala ng up to 24 League fighters at 6 helicopters. Ito ay binili ng India sa Russia noong January 2004 at may presyo ito na 35 billion US dollar. At isa ito sa napakahalagang kagamitan o sasakyan ng mga Navy sa India. Sabi nga nila na kapag merong aircraft carrier ang isang bansa ay napakalaking advantage nito sa laban dahil maaaring isakay dito ang mga jet, helicopter o anumang armas na pwedeng gamitin sa digmaan.
NAG Missile and Namika Missile Carrier. Ang NAG Missile ay isang anti-tank missile na ginawa at binuo ng India. Ito ay nakadisenyo upang wasakin ang mga helicopter, jet at mga armored na sasakyan, kasama na rin ang mga tangke. Kayang wasakin ng NAG missile ang anumang sasakyan na armored, ganong kalakas ang missile na ito. Ang Namika naman ay isang NAG missile carrier, isang armored na sasakyan ng India na espesyal na dinisenyo upang makarga at maglunsad ng mga pag-atake mula sa NAG missile. Dahil sa kombinasyon ng dalawang ito, marami ang mga taong nangangamba dahil ang anumang tamaan ng NAG missile na dala ng Namika ay maaaring mawasak. Falcon AWACS. Ang Falcon AWACS ay isang Advanced Airborne at Airborne Warning Control System. Ito ay isang radar na nakalagay sa isang eroplano na ginagamit para madetect ang mga kalaban o anumang paparating na banta sa bansa at makontrol ang buong himpapawid. Ito ay binuo ng Israel Aerospace Industries at ang India ay bumili ng tatlo sa mga ito at sa ngayon ginagamit ito ng Indian Air Force para makita ang anumang bantang paparating sa kanilang bansa. Prithvi Air Defense. Ito ay isang uri ng missile na mula sa lupa patungo sa himpapawid. Binuo ito ng Defense Research Development Organization o ang DRDO ng India. Ito ay nakadisenyo upang sirain at harangin ang mga papalapit na mga ballistic missile, cruise missile at mga eroplano sa loob ng bansa. Napakahalaga ng pandepensa na ito sa isang bansa dahil sa kaya nitong pigilan ang lahat na paparating na pag-atake galing himpapawid at ito ay napakahalagang proteksyon sa lahat. Hindi lang naman ang India ang meron nito, may mga ibang bansa din tulad ng US ang gumagamit ng Prithvi Air Defense, ngunit ibang modelo ang kanila. BrahMos. Ito ay isang supersonic cruise missile na binuo at pinagtulungan ng India at Russia. Ito ang isa sa pinakamabilis na missile sa buong mundo. May kakayahang umabot ang bilis nito ng Mach 2.8 hanggang 3.0. Ang pangalang BrahMos ay nagmula sa dalawang ilog ng India at Russia, Brahmaputra ng India at Moskva ng Russia. Ang BrahMos ay kayang umatake sa iba't ibang direksyon, mapalupa, tubig o himpapawid. Isa ito sa pinakamahalagang kagamitan ng India at marami ang ilag sa missile na ito.
Nuclear weapon. Alam naman natin na ang nuclear weapon ang isa sa pinakamatindi sa lahat na pwedeng gamitin sa gera. Top 1 nga siya sa pinaka-best weapon in the world. Pero lingid sa kaalaman ng lahat na ang India ay merong nuclear weapon. 164 nuclear weapon ang hawak ng India na maaari nilang gamitin kapag nagkaroon ng isang sigalot sa kanilang bansa. At isa ito sa pinakamatinding armas na meron ng India, kaya't ilag din ng ibang mga bansa na kalabanin ito, lalo na ng China dahil sa mga makapanibagong armas na maaaring makapinsala sa China. So yan kapatid, ang mga kinakatakutang armas ng India. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. So this is WinYT, maraming maraming salamat